Totoo pala, ate. Kailangan mong sabihin ang nararamdaman mo kapag ikaw ay nagmahal. Hindi sa lahat ng pagkakataon kayang basahin ng iba ang iyong isipan at ang iyong puso. Mahirap ito para sa akin, ate. Kasi madalas, hindi ko sinasabi ang tunay na nararamdaman ko. Nasanay akong angkinin ang lungkot, ang sakit, kaysa ibahagi sa iba. Ganon ako, ate. Ako pala si Mary, 26 years old, at crew ng isang fast food restaurant, ate. Bata pa lamang ako, magaling na ako magtago ng feelings. Noong nambabae ang papa ko, nakikita kong gabi-gabi umiiyak ang mama. Nagkaroon ng ilangan sa bahay. Pero noong tinanong ako ng papa ko kung okay lang ba at tinatanggap ko ba ang sorry niya, kung napatawad ko na ba siya, sabi ko oo. Kahit ang totoo, ate, galit ako sa kanya. Minsan naman, sinurpresa nila ako ng birthday ko. Ilang taon na ang nakalipas. Masaya ako, ate.
Pero ayoko makita nila na natuwa ako, ate. Tinanong ako ng kuya ko kung bakit. Anong problema? Di ko ba nagustuhan ang sorpresa nila? Sabi ko lang, pagod ako. Pero ang totoo, masaya ako, ate. Masaya ako na kumpleto kami. Kaso lang, natatakot ako. Natatakot ako maging masaya. Baka tuluyang masasaktan na naman. Ate. Buti na lang meron akong best friend na nakakaintindi sa akin. Si Ruel, ate. First year high school pa lang kami. Magkaibigan na kami, ate. Madali kaming naging malapit sa isa't isa. Kasi boyish ako, ate. Noon pa. Tinutukso akong tomboy. Pero sa totoo lang, boyish lang ako. Siguro dahil lumaki akong kuya ko ang lagi kong kasama. Sobrang comfortable sa akin si Ruel, ate. Para niya akong guy best friend. Close kami. Kumbaga, walang mali siya. Kahit na matulog ako sa kwarto niya or siya sa kwarto ko, okay lang. Kilala ko ang kanyang pamilya. At kilala rin siya sa aking pamilya. Ganon kami ka-close, ate. Natatandaan ko noon nang sinabi niya na pare, samahan mo ko bukas. Pupunta tayo sa nililigawan ko. Sasagutin na raw siya, ate. Sabi niya, magpapapogi daw kami. Noong mga oras na yun, ate, sinabi ko sa kanya, huwag niya ko idadamay sa mga kalandian niya. Baka hindi siya sagutin. Baka magselos pa ang babae sa akin. Natawa siya, o natawa siya, ate. Sabi niya, hindi magseselos yun. Kasi wala sa katangian ko Ang klase na pwedeng pagselosan ng kanyang magiging girlfriend. Lalo na daw sa akin, ate, na mas pogi ako sa kanya. Aaminin ko, ate, nasasaktan ako. Ang hindi alam ni Ruel, ayaw ko sumama. Kasi ayoko masaktan. Babae ako, ate. Hindi ako tomboy. Nakikita kong nagniningning ang mga mata ni Ruel, ate. Dahil sa kanyang girlfriend. Wala siyang kaalam-alam na habang masayang-masaya siya, tinatago ko ang sakit dito sa aking puso. Dahil para sa kanya, ako ay isang kaibigan.